Hi guys! Shout out! Shout out! Shout out! Nga po pala sa aking mga star sender. Salamat po ng marami. Hindi ko na po maisa-isa kasi hindi ko po tanda. I-follow nyo na po sila. Pakihanap na lang po sa lahat ng mga ang comment sa mga video po ang bigay ng mga star. Shout out din po Ninang Janice ko na nagbigay ng star sa akin. At sa kay Tita Wilda nasa Amerika. Hi po, Tita. Salamat po sa mga star. Hi po din kay Ninang Janice nasa Dubai. Ninang Shot sa Singapore. Baka naman may star ka dyan. Bigyan mo din ako. Kay Ninang Trudy Liit. May star ka din dyan. <laughs> Ninang Aninipot. Baka may star ka din dyan. Comment mo na yan. Baka may naipon ka na dyan ng mga star. Bibilad ng mga dilis. Ibigay mo na sa akin yan, Ninang. Kung walang star, dilis na lang. O kaya, puto na. O kaya, puto na. O kaya, puto na. Bato na.